Runot asin haros dai na mapakinabangan pa ang pulang pick-up na ini matapos na maaksidente alas sais trenta nin banggi kan nakaaging Biyernes, Setyembre uno, sa tinampong sakop kan Maharlika Highway, Barangay Balagbag, Milaor, Camarines Sur. Binisto ang driver kaini na si Renato Dayaw E. Alday, singkwenta y siyete anyos, kan Barangay Tabuco, Naga City, na dai na sinwerte pang mabuhay. Sa impormasyon, gikan San Fernando, pigbabaybay kuta ni Dayaw ang direksyon pasiring syudad ni Naga, mantang pigbabaybay man kan nakabungguan kaining cargo bus ang ibong na linya. Alagad pag-abot sa lugar kan insidente, nakalaog ang bus sa linya ni Dayaw na nagresulta sa nasambit na trahedya. Binisto ang driver kan bus na si Edison Pedrezuela Iliwanag kan Barangay Sabang, Calauag, Quezon, na ngunyan ang nasa kustodiya na kan P N P.
On the place of uh, incident, nakakuha po kita ng mga ng mga pictures uh, right after the incident at uh, yun nga po ang nagluwas sa uh, ano, uh, grabe po. So uh, sa assessment mo is grabe po sa banggaan dahil po sa totally wreck po so sarong so pick up and even yung bus, considering dakula siyang sasakyan, uh, grabe po sa damage sa left portion.
Sa Naga City, gadan man ang sarong motorista kan makasalpok sa sarong S U V alas diyes trenta kasubanggi. Sa impormasyon, pigbabaybay kan mga motorista ang parehong dalan pasiring sentro kan nasambit na syudad. Kan purbaran kan driver kan motorsiklo na si Nestor Villegas, twenty-nine anyos, kan Sagrada Minalabac, Camarines Sur, na mag-overtake sa S U V na pigmamaneho ni Timothy James Queriba, twenty-three anyos, kan Naga City. Alagad sa pag-iwas naman ni Villegas sa rupang bihikulo, digdi na ini sumanalpok sa walang parte kan S U V ni Queriba.
Delikado po talaga, lalo na sa mga ah, lugar na ano gano'n na medyo ah, siguro may ano rin may ah, sa mga driver po kasi kung minsan magmamadali, ah, wag po tayo magmadali. Di sabi nga niyan, di baling mali tayo, medyo maabala sa ating pag ano, wag lang po tayo ma ah, involved sa accident.
Sa ngunyan, nasa kustodiya pa kan P N P si Queriba. Mientras tanto, lugadan ang anum na sakay kan sarong owner-type jeepney kan maaksidente man pasado alas nuwebe nin aga kasudma sa Zone five, Barangay Matakla sa Goa, Camarines Sur. Sa impormasyon, pigbabaybay kan nasambit na bihikulo na pigmamaneho ni Amado Cledera Junior ang direksyon pasiring Tigaon gikan Goa. Mantang pigbabaybay naman kan nakabungguan kaining pulang Vios na pigmamaneho ni Gavesia Edgado, singkwenta y sais anyos, ang direksyon pasiring Goa gikan Tigaon kan mangyari ang insidente. Sa investigasyon, nagluluwas na nangiturog subot si Cledera mantang nagmamaneho.
Naglaog po siya sa linya kanipong Uh, pigpamaniyo po kaniyong jeepney na Mazda at nagduman po sa puntong ito, nagkaigwa po sindang banggaan.
Ngani makaibitar sa mga siring diskwido, patanid kan P N P.
Kapag nakakaramdam po kita niyang medyo naiidlip, mas maray po siguro igilid tan sa tuyang kunadan, duman po sa safe na lugar. At the same time, di po baga man maraot na mag-idlip kita para mawara ang katungkaan ta kaysa pagsapo po kita niyang aksidente na arog po kani ang nangyari.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.